Konsumisyon ba ang paghahanda ng pagkaing may nutrisyon? Hatid ng Food and Nutrition Research Institute ang solusyon.
Menu ni Mommy.
Isang maganda at masayang umaga sa iyo, kaibigan. Muli, ito pang inyong lingkod, si Josie Gonzalez po, ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute. Sa araw na ito ay tatalakayin natin ang tungkol sa kahalagahan ng pag-iimbak ng pagkain o pagtatago o pag-i-store ng pagkain. Ano nga ba ang pag-iimbak o pag-i-store? Sa Tagalog kasi malalim na Tagalog ito, pag-iimbak, no? Ang pag-iimbak ay ang proseso ng paghahanda at pangangalaga ng mga pagkain sa isang paraan na mapapanatili natin ang kahalagahan o yung freshness o yung safety ng ating pagkain, di ba? Pag nilagay natin sa refrigerator o freezer, safe na ba ang ating pagkain? Yan. So ano nga ba ang kahalagahan ng pag-iimbak ng pagkain? Maraming kapaki-pakinabang na benepisyo ang pag-iimbak ng pagkain, kaya nga po nauso yung refrigerator at freezer. Unang-una po rito ay mapigilan natin ang pagkabulok at pagkasira ng pagkain dulot ng mapaminsalang mga mikrobyo. Nakakatulong ito para maiwasan ang mga sakit na makukuha naman natin mula sa pagkonsumo ng sirang pagkain. Halimbawa nito ay ang pagtatae, di ba? Pagka nakakain ka ng sirang pagkain, di ba? Magsusuka, magtatae, ayan. So pangalawa ay para maiwasan naman natin ang pag-aksaya at pagtatapon ng labis na pagkain sa panahong sagana mga ito. Di ba pagka in season, ang dami-dami niyan. Halimbawa mga tomatoes na yan. So kung kailangan nating i-preserve o itago muna sa refrigerator para matagalan yung pagbulok niya. So yung mga prutas natin, di ba? Yung mga prutas natin, madali itong masira, lalo na rin yung kapanahon ng mainit, no? So isipin na lang natin kung gaano karami ang ating mamamayan na nagugutom, di ba? Tulad ng napanood natin sa Facebook dati, yung tinatapon yung mga kamatis, pero hindi nila alam pwede itong iproseso o i-preserve, no? So nakakatulong din sa ekonomiya ng bansa ang pag-iimbak ng pagkain, lalong-lalo na ang malalaking industry na may ganitong negosyo, di ba? Yung food processing industry. Hindi na natin kailangang umangkat ng mga yung mga dilata, na, mga canned goods, mga canned fruits and vegetables natin. Kasi mayaman din tayo sa ganito. Kailangan lang natin matutunan kung paano nga ito iproseso. Ang mga industriyang nasa pag-iimbak ng pagkain ay nakapagbibigay din ng gawain sa mga walang trabaho at kita. So kapag meron ka negosyong ito, makakatulong ka sa mga kababayan mong walang trabaho.
Bakit nga ba tayo nag-iimbak ng pagkain? Isa sa mga karaniwang dahilan ay para ibenta ang inimbak na pagkain na magkaroon tayo ng dagdag na kita ang pamilya, di ba? Income generating. Bukod sa pagkakakitaan, ang pag-iimbak naman ng pagkain ay isang malikhain at nakakalibang na gawain. Mainam ito sa mga tao na naghahanap ng gawain na kapakapakinabang na ito ay nalilibang pa sila, di ba? Ang sarap kayo mag-process, tapos makikita mo na yung ginawa mo na kabote na, di ba? Maaari din namang pangsagot ito sa biglaang pangangailangan. Halimbawa, hindi na season ng kamatis pero meron kang deboteng kamatis. Ginawa mo pala siyang ketchup o kaya naman pinatuyo mo siya, pwede ka nang meron ka ng tomato sauce, di ba? So sa panahon ng kulang ang kamatis, meron ka nakabote sa bahay. Halimbawa naman yung sa panahon din ng krisis o kalamidad na walang mabibilihan ng pagkain. Tapos meron ka pala dyan na proseso na nakalagay sa bote. Eh di ba may makukuha ka or may madudukot na pagkain, di ba? So ang pamilya na nagkakaroon ng pagkakataon makakain ng mga pagkain kahit ang mga ito ay wala na sa panahon, di ba? Halimbawa, hindi season na mangga pero gumawa ka ng mango jam. So at least meron kang mango sa bahay, di ba? So ang ganda-ganda talaga ng nagawain na to. So kaibigan, mahilig ka ba sa tosino o longganisa? Nasubukan mo na ba ang gumawa nito? Ito ang ating tampok na recipe ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano paggawa ng tosino at longganisa para may pambaon ng ating mga anak, di ba? Hindi mo lamang pinipigilan ang pagkasira ng karne, pinapatagal mo rin ang buhay ng karne. Mas magiging malasa at masarap sa pamamagitan po ng pagpuproseso. So, madali na itong gawing ulam, di ba? Ipiprito na lang natin, meron na tayong pang-ulam. So, ihanda na po natin ang ating mga lapis at papel para po sa paggawa ng homemade tosino. Kasi mga kaibigan, alam niyo ba, yung mga tosino at longganisa na nasa palengke, nako, hindi niyo alam ang pula-pula niyan, ang dami-daming salitre. Ngayon, yun po yung nagkukos ng cancer. So, ang paggawa po ng tosino ay ito na, no? Hindi po tayo gagamit ng salitre dito. So, tingnan nyo ha, ito po yung mga ingredients natin. Meron tayong kalahating kilong karne ng baboy, laman, hiniwa ng pahaba, or strips. Tapos, meron tayong 1/4 na tasang ketchup. Ito yung pangpakulay natin, di ba? Natural. And then 1/4 kutsaritang paminta na durog, kalahating tasang pineapple juice, isang tasang tubig, and then 2 kutsarang mantika, kalahating tasang pulang asukal. O, di ba? Puro natural ang ingredients natin. Paano naman natin lulutuin to o gagawin? Ibabad ang karneng baboy sa pineapple juice, pulang asukal, paminta at ketchup. Itago ang binabad na karneng baboy sa refrigerator ng magdamag overnight para manuot yung ating mga pineapple juice, ano? And then, kinabukasan, ilagay na natin sa kawali ang tosino. Ibuhusan natin ng kaunting tubig tapos pakuluan natin sa katamtamang apoy hanggang sa lumambot yung karne.
Alisin ang takip at patuloy na pakuluan hanggang sa medyo tuyo na. Pag tuyo na, ibuhos na natin yung mantika at iprito natin hanggang sa maging golden brown. Diba? Natural yung color niya. Wala siyang salitre. Ihain kasama ang mainit na kanin, pritong itlog at kamatis. Oh my God, napakasarap, diba? Nakakalaway, nakakagutom. Sa palagay mo, kaibigan, kaya mo bang gawin yung ating recipe na to ng homemade tocino? Susubukan na natin at lasapin ang sarap ng homemade tocino. So maraming salamat mga kaibigan sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong kaibigan, si Josie Gonzalez.
Ang Menu ni Mommy ay hatid sa iyo ng
Food and Nutrition Research Institute ng Department of Science and Technology.
Para sa mga lutuin at pagkain puno ng nutrisyon, humingi ng recipe sa FNRI DOST, General Santos Avenue, Bicutan, Taguig City.
DOST.
O tumawag sa bilang 02-837-2071, local 2287. O mag-email sa mvc@fnri.dost.gov.ph.
Menu ni Mommy.